Ako nga pala si Rhea, isang Bicolana. Tara, samahan niyo ako ngayong araw. Pagkagising ko nga ay binisita ko itong mga pinunla ko kahapon. Nagsitubuan na nga itong mga bok choy. Ang bilis nga mag-sprout. Maganda talaga kapag cocopeat ang gamit. Tanghali na nga pala ako nagising kaya eto, nag-prepare na nga ako ng pananghalian namin. Magluluto ako ngayon ng nilasing na hipon at pritong talong. Nilagyan ko pala ng konting gin yung mga hipon. Tinimplahan ko na nga pala yan ng asin at paminta at binabad ko ng mga 30 minutes para manuot yung lasa ng gin. Nilagyan ko muna nga yan ng harina at konting cornstarch bago lutuin. Tansya-tansya nga lang yung paglalagay ko. Una ko nga munang prinito yung mga talong, pagkatapos ay sinunod ko na nga yung mga hipon. Ganyan nga pala yung consistency ng hipon bago iprito. Dinoble fry ko nga yan para mas crispy. Pagkaluto nga ay kumain na kami. Tara, kain tayo! Dito nga lang ako nakatikim ng ganitong luto. Nilasing na hipon nga yung tawag nila dito.
7,000. Hindi pwedeng libre pag ganun eh. Ano talong?
Pagkakain nga namin, itong si Lalab ay nagpala naman ng lupa dyan sa may harap. Naipon na naman kasi yung mga putik kakaulan. Mga bandang 2:00 naman nga ng hapon ay nagluto naman ako ng sopas para kila Kuya Joel na gumagawa dito. Niluto na nga yan ni Tita Din. Dinagdagan ko lang ng konting macaroni at gatas para makakain din kami ni Lalab. Pagkatapos nga naming magmerienda, bumaba naman nga ako dito malapit sa palayan. Magtatanim nga ako dyan ng langka. Nung namalengke kasi kami ni Lalab, nung mga 8 buwan na ata ang nakalipas. O basta hindi ko na maalala. Nanghingi ako doon sa nagbebenta ng mga panggulay na langka ng buto. Sabi ko nga ilang piraso lang ang ibibigay ba naman sa akin, mga kalahating kilo. Itatanim ko lang kako kasi. At ayan na nga yung dalawang butong napalaki ko na. Nilipat ko na nga yan dito sa baba para mas lumaki pa sila lalo. Ito na nga pala yung tinanim namin ni Lalab na Indian mango nung isang taon. Meron nga palang isang saging na latundan na tinanim namin noon na nabuwal. Mababaw lang kasi ata yung pagkabaon namin. Nagkaroon na nga ng suwi kaya tinanim ko na rin dahil sayang naman. Total, andito na rin naman ako sa baba. Nakakita nga rin pala ako ng puso ng saging kaya kinuha ko na. Baka maunahan pa ng iba. Pagkadampot ko nga nung puso ng saging, may nakita naman ako na gabi na naglalaman. Kaya ayan, nilipat ko na din sa may malambot na lupa para maglaman ng marami. Yung pinanggalingan kasi niyan ay matigas yung lupa. Pagkatapos ko ngang itanim yung mga gabi ay umakyat na ako dahil baka may makita na naman akong maitatanim. Tama na, pagod na ako. La. Pagkaakyat ko nga dyan ay namitas na ulit ako ng mga talong. Buti na nga lang at gusto yan ni Lalab. Kahit nga raw araw-araw talong yung ulam namin ay ayos lang sa kanya. Kaya sabi ko nga sa kanya, ay wag naman. Kaya bukas, panigurado talong na naman ulit yung lulutuin ko. Yun lang, tapos na. Bye-bye!